So ayun dun, yung may mga ilaw na yan, nandyan yung ano, ah, uh, skater. So ayan, tara, let's go. Puntahan natin guys. Gilid lang tayo. Actually one way siya. So dyan siya sa side na yan mga kauod. Right, gilid lang tayo guys. So ito is uh, public naman to, tawag dito. Or ano, so ayan siya guys, oh, pinagawa ng Valenzuela government. Pwedeng pwede. Walang naglalaro ngayon. Baka sa mga wala pang alam dyan, dito lang yan sa may uh, uh, malapit sa south. So parang likod siya ng south, ano. Batang south, alam niyo na yan. So dito tayo. Dito tayo dadaan guys. Okay. Papasukin ko ba? Teka lang. So try natin pasok. So ayan. So ayan nga nakalagay guys. So pasukin lang natin. Sa mga gustong pumunta rito. So ayan. Ito yung mga nakikita ko, di ba, bandang Makati, mga pasaway yung iba sa may harap ng bangko. So ito siya guys, so malawak siya. Ayun. So dito lang yan sa Valenzuela mga kauod. Ayun. So dito yan sa mga mahilig mag-sketch dyan. So ayan, nakalagay oh. Uh, so ito siya guys, Valenzuela. So ayan. Ayan. So park. Grabe, ang angas ng logo nito. Umiikot ba ng gulong nito? <laughs> Angas ng pagkagawa mga kauod oh. Ay, umiikot. Galing. So ayan. So dito lang yan sa may Valenzuela mga kauod. Ayun. Sus, ang dami pa dun oh. Ayan, sa mga gusto mag uh, actually gamit na siya oh. Tanggal niya yung pintura niya eh. So ayan. Grabe guys. May nuno. <laughs> So ayan. Ito yung obstacle nila. So dito tayo sa unang konti. Lakarin natin syempre may mga halamanan pa no. So Liner Park. Ano ba yan? Linear Parks. Tama ba? So green and sketch. So ayan. Grabe. Actually gamit na siya eh. Ang dami ng gasgas eh. Marami nang naglalaro dito guys. So ito yung board nila. Uh, parang mesa rito. I think kahoy. Semento rin guys. Semento <laughs> solid. So never stop sketch and green linear ba yan? Alright. So ito, tingnan natin dito guys. Sa mga gustong pumunta dito lang yan sa may gilid ng N L E X. So, pag uh, galing tayo ng sementeryo, madadaanan to. So ayan, N L E X Metro Pacific Tollway Company. So sa kanila pala to, hindi pala to sa Valenzuela, ano?
So ayan. So libre lang yan mga kauod ah. So alright, akyatin lang natin dito. Libre lang to. So alright. So andun yung sementeryo. Ayan. Yung <laughs> sementeryo mga kauod, mahangin dito. At saka maliwanag guys, kahit gabi pwedeng pwede. So dito tayo. Naka-helmet ba ako ano? So alright, ayun no. Sige, lakad tayo konti. So ito na yung pinakataas nila. Alright, so ayan. Every colors, every youth is representing by me, by me and you. So okay, matik yan. So ayan mga kauod, dito na tayo sa pinakadulo. At yung dulo niya. So ayos din. So no smoking eh. Uh, no smoking. So ayan. So dito lang yan sa may uh, gilid ng N L E X mga kauod. So alright. So baba na tayo. Siyempre dito, ayan no. Ano siya no? Parang kahoy. Actually bakal siya guys eh. Ayan ang bakal. And sa gitna niya semento. Pwede pwede rito ha. Ayan, libreng libre to guys. Ewan ko. <laughs> Ba't walang mga ano naglalaro dito. So dito, ayan, may paupuan pa oh. Diba? May pa sidewalk. So ayan guys, ayun yung N L E X oh. Asan na yun? Ay, lumagpas na pala ako. Ay, yung entrance ng N L E X. So eto, itong sa mga gilid na to. So galing yan ng Maysan. Actually one way yan dyan. So mamaya ikot pa tayo doon. And yung mala-, malaking truck, yan yung N L E X naman papuntang Maynila. Ayan, paakyat yan doon. So dito tayo. Sa mga mahilig mag-skating dyan. Alright. Diba? Napapadulas na nga ako. <laughs> So libreng-libre lang yung mga kao, di ba? Yung mga napapanood natin sa video, mga uh, pasaway na ano, nag-aano sa mga guard, or kahit saan-saan na lang. So dito lang yan sa Valenzuela guys. Ayan, libre po yan. So nakapasok ko dito, di ba? Ayan, tingnan nyo naman yung ilaw dyan. Grabe, I think solar lang tong ilaw eh. Kasi meron nun eh. Hindi ko sure ah. Pero laging bukas to every time na dadaan ako ng morning is open naman siya. Ayan, so napakaraming obstacle sa area na to. Ayan, sa mga gustong maglaro dito, dito lang yan sa may ano, ah, Valenzuela. So malapit lang to sa South guys, bali likod siya ng South Mall. Alright, Batang South, alam niyo na yan. <laughs> Dito lang yan sa may Karuhatan malapit. Ayan, basta ayan yung N L E X pag nakita nyo yan. Ayan. And then yung cemetery dyan, yung uh, Terra Santa ba yun? So malapit lang yun guys. Yun na yun mismo yung pagiging landmark natin. Alright, let's go. So sa mga gusto pumunta rito, Ito mga kaod, sa mga gusto mag uh, skating, skating ay uh, dito lang yan sa may ano, ayan. So pinagawa ng ating Valenzuela sa uh, Tierra Santa. So dyan yung ano, uh, tawag yan, libingan or sementeryo. So